Hi, good morning sa inyo at welcome sa panibagong vlog. Ang sakit ng aking ano, uh, yung muscle dito. At napabuhat kasi ako ng dumbbell kahapon, eh siguro ng baguhan. Ayun, ang sakit. Nag-init na ako ng umagahan. Ito yung pansit kahapon, tapos chicken. At ayun, time check. eight A M At ayun nga, uh, ito yung pinaka-final na araw dun sa video ng baptism kasi ngayon yung event. At ayun, mag-anak pa kami rin ni Missus doon. Kaya ayun, maagang gumising ngayon. <laughs> At mga ten thirty siguro, punta na kami dun sa church. At para mabidyohan ko yung place, para maganda, di ba? So yun, kainan muna at good morning sa inyo. <laughs> Ano yan, ha? <laughs> Ano yan? <laughs> Ano yan? Na, na, dala, Penny. Ito. Hmm, galing mo naman. At ayun, nagpe-prepare na kami. Ready na rin to. Camera, syempre. Oops, pero di ko makita yung taklob. Kung nasaan. Nandito yata sa bulsa ko. Ayun, nasa bulsa ko pala. Ayan. Hop, patong muna natin dito ang camera. Yan, okay na. At ito yung gagamitin namin sa pagpipicture. Pwede na. Tapos ito yung gagamitin ko sa video. Yung white. Ito yung dadalhin kong pang video. So, yan, lalagyan ko siya ng microphone. Siyempre para sa audio. Ayan. Extra battery, siyempre hindi mawawala. Wala na lahat, wag lang extra battery. Kung hindi, wala tayong magagawa. Walang battery. Yan, okay na. Extra memory card, siyempre rin.
Ayun, pwede na. At syempre, dala tayo ng extra pabango. Ayan yung Acqua di Gio by Armani. <laughs> Ginagamit ko kasi ito minsan. Pag ako nababanyo, syempre nakakahiya pag lalabas na. Ang ginagawa ko, ini-sprayan ko nito bago ako lumabas. Hindi sabihin nila, ang bango ng banyo bago, <laughs> bago ko iniwan. <laughs> Baro yata ang may pahanda eh. Ito yata ang may pahanda oh. <laughs> So nandito na yung sasakyan namin. Pumunta na kami sa kanila at sa simbahan. Let's go. Hi, mag eleven na. Nandito na yung mga bisita oh.
Magalis ka muna ng kwan.
Ay, kukunin ko pala sa salamin ko.
Hindi ko anina, wala akong salmin.
Dwayne, io ti battezzo nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.
Oras na. Ah, uh, halos one na. So punta naman kami sa restaurant. Kasama natin si Ate Bernie. Si Idol, parang Idol.
Ayan. Oh, ciao!
Nabinyagan namin yung kotse niya. <laughs> Dito na tayo. Hey guys. <laughs> Casper. Mag-hi ka naman sa aking vlog.
Sono ubriaco ancora.
Ito yung photographer, oh. Baba na kami kasi. Ayan. Di ba? Videographer na yan, photographer pa. Ito yung mga kumare natin dito. Hey! Ito yung inaanak namin.
Ang daming pagkain, no? Puro seafoods. Ano pa lang to? Ano bang tawag dito? Aperitivo? Appetizer pa lang to. <laughs> Grazie, grazie. Daming pera nito. <laughs> Ang daming pera. <laughs>
Wala na, unlimited to, unlimited.
Nakapalaban tayo ng kainan dito.
Io l'anno scorso
Ah, yung nakain ko kanina, dilis.
io sono meno,
Siyempre may salmon dito.
però l'ha preso anche ogni settimana.
Salmon.
Tagal ng hangover.
Hmm.
Tagal ng hangover.
White wine.
Pagato l'anno scorso, ah, anno, anno fa l'ha pagato, per non sapevo che devo consumare. Peccato.
Wow.
Eh, l'ha pagato, però ha preso un
Tapos ito, pusit yata ito. Pusit. Pusit ba ta?
Jenny.
No, polpo. Nel senso che l'ha preso trattenuto.
Eh, pusit nga.
Kita yan. Kita.
Hmm.
Paga troppo tasso.
Conviene farlo.
Eh,
Ito, pesce espada, pero hindi ko alam kung anong tawag sa Tagalog.
Tinapay? Pare, tinapay.
No, te conviene farlo. Che
Meron pa?
Cheers.
Io ho detto la prossima volta non la faccio pagare.
Hmm.
No, no, no.
Vuoi pane?
Consumo.
Pane? Vuoi pane?
Ayun, next. Ano naman tayo? Ah, risotto kung tawagin.
No, wala.
<laughs>
Ho cucinato io.
Parang gawin. Com'è? Buono?
Eh.
Buon appetito.
Buon appetito, buon appetito, grazie.
Cheers, cheers. Seafoods lahat yung kakainin namin dito. Hmm. Wow.
Pare, kung gusto niyo.
Grabe yung menu dito. Kada isang menu, ibang plato eh. Ayan oh, bago na, bago na naman yung plato. Ah.
La leccata.
Are, pagka ako tina...
Nandito na yung ano namin, round two ng pasta.
Oggi.
Si parang hindi pa ako pagka ako tinanggihan ako pa ako, tampuhin din.
Wala na, wala nang atra. May atrasan pa ba yan?
Oo. Ay, naghanda ako eh.
Quel segreto bianco.
Grazie.
Nagtatanong na si ina, nasa bahay kagabi, pinatingin ko pa yung luto ko.
Yeah. <laughs> Okay na.
Sabi daw si...
Nag-inom ba kayo?
No, dahil lang kami, ay, pumayag na.
Round two. May dumating pa na mga pritong isda oh.
Hai visto che roba? Tapos le patate. Le patate quella per me, mangiala tutto che io non la mangio la patata.
Whew.
No, le patate no. La patata, tocca vedere che patata. Suo profilo nascosto, il suo profilo nascosto dalla moglie.
Mm.
Che mi ha fatto vedere.
Ay, ilalagay ko na dito. Tanto, patatas na lang.
Ano naman tayo? Eto, matamis. Siyempre nakain na natin lahat.
Mi sembrava che
Ano to?
Vedi, quando siamo stati lì, sabato passato.
Mm.
Grazie.
Wow. Asim.
Organizziamo per sabato. A casa mia se
Ancora no, ancora no.
Facciamo un giorno. Eh.
Ay, andito na kami sa bahay na parang Jeff. Magsishot na ng konti. Ba't nagbihis ka na?
Ayoko lang ini. Hello.
<laughs> Hindi ka nag-long sleeve.
Meron pa itong puti.
Ah, kompleto kami dito.
Hello, hello.
Ayan. Tapos meron ditong ano, cognac.
Hello. Hello, hello. Bakit kayo kumanta? Bakit kayo kumanta na saan?
Professor. Ito muna ang sashotin natin eh. Special day ngayon eh, di ba?
Binyagan eh. Ma mukhang kum mukhang kumita pa kami ngayon.
So, dito ko tatapusin yung vlog namin ngayong araw na to.
Ano ba ito?
Sana nag-enjoy kayo. Kita-kita na tayo sa susunod na vlog. Ay, mag na, mag, mag-goodbye na kayo sa vlog ko.
Bye-bye!